Guys, so for today's video, day off namin ngayon. Eh, wala kami makakasama panglabas kasi hindi pa kami masyadong gamay dito yung mga taxi-taxi dito. Meron kasi mga rapist, kaya delikado din. Hindi naman kami ihatid ng amo. Tapos, last minute, naghanap si Ate Jo ang lalakihan sa TikTok na pwede namin makasama. Meron naman talaga yung kalimitan is Friday ang off nila. Eh, ngayon kami nakaschedule, biglaan nga eh. Nagpaalam ako kagabi. So, yun. May isang kumagat. Taga U S Embassy siya nag-work. one forty kami susunduin, guys.
Kaya, wait, wait kayo dyan.
Buti na lang maraming kalalakihan si Ate Joanne na mag-e-escort sa amin, di ba?
Oh my god.
Kami. At sabi ng amo kong babae, kung alas kwatro yung pinsan ni Ate Joanne na pupunta, alas kwatro kami alis. Sabi ko, kung alas kwatro, wag na. Next time na lang kasi ayoko malugi sa oras, di ba?
No.
Sayang ang day off, guys.
Yes, kaya waiting kami sa kalalakihan ni Ate Joanne. Ang kumagat, yung iba talaga gustong humabol. Pero syempre, hindi naman date ang ating ipupunta, tayo ay mamamasyal.
Yes?
Wow!
Kakain sa labas.
Ayaw natin ang date-date.
Nagdala ko ng Panadol. <laughs>
Doon lang kami lalafang ng lunch at titingin kami ng pwedeng bilhin para makaipon ng pampakargo. Kaya waiting kami sa biktima ni Ate Joanne.
Uh-oh.
Kasi nga ititreat kami para yung pera namin bigay ni Amo.
Take note, guys. Dalawa yan. <laughs>
Mm-mm, may pang alas kwatro pa kaya save yung aming kwarta na bigay ni Amo. Binigyan kami ni Amo ng two hundred fifty riyals.
Kaya, sorry na lang, guys. Please.
Kaya wait-wait namin yung amin.
Sundo.
Yung kanyang kalalakihan, kasagsagan ng init sa Riyadh. Kasi pagod, pagod kami nung mga nakakaraan. Todo linis kasi may bisita yung amo namin lalaki dito sa bagong bahay niya.
At may patip kami na two fifty.
Mm. Binigyan kami ng tip ngayong day off namin na two hundred fifty riyals.
Wow!
Kaya yun.
Not bad.
Waiting na lang kami. Update kayo later!
Commercial muna tayo guys. Yung nga palang shoes ko na suot ay in-order ko sa Trendyol. At ayan siya, diba? Ang ganda ng kanyang box. At ito yung uso ngayon, Samba shoes. At nakikitrending din naman kami, syempre.
Okay, si among babae, tag two fifty kami ni Auntie Joanne kasi first day off namin to na hindi kami magra-rush. Nalabas naman kami. Pinapayagan naman kami lumabas pero three to four hours lang. Kaya nagsabi ako kay amo na gusto ko day off, yung hindi kami nagmamadali. Kaya ito, pabigay ng amo namin. Hati kami ni Ate Joanne, five hundred to siya. five hundred, tag two fifty kami. So yun, may pambili-bili din kami mamaya.
Sa labas, sobrang init. Waiting lang kung sinong kalalakihan natin, Joanne, ang darating ngayon. Talagang gorang-gora na kami, guys. Sobrang init, oh. Grabe, something na something yung init, guys. Init, guys. Tignan mo naman ang aming face mask. Nag-oily na. Ang init. Kahit sumilong kami, ang init talaga. Nagtago kami kasi nandyan yung camera.
No.
Ay, nakakontak na yung kalalakihan niya.
At ayan na nga, kala namin i-indyanin kami nung contact ni Ate Joanne. Pero ayan na nga, ang tagal-tagal niya. Diyos ko, grabe. Siguro may twenty minutes kami nag-antay sa labas ng bahay. Sobrang init. Kahit na pinapasok kami ng amo namin babae kasi nga sobrang init dyan sa labas ng pinto. Eh, hindi na kami pumasok kasi nga nakakahiya na. Tapos baka makita pa kami ng twins, mag-iyakan pa na nakita kami nakabihis.
Two thousand years later.
Kanina pa sana eh.
Oo nga eh, na-
Ikot-ikot ako doon.
nakikita kasi kami sa C C T V.
At sa wakas, dumating na rin yung kapulong ni Ate Joanne. Ayan, bago kami matusta ng todo doon sa labas ng bahay, di ba? Kasi sobrang init, kahit na, na nasa silong kami ng bahay, eh talaga naman yung singaw ng init, grabe. So, ayan na nga guys, sa nakikita nyo, binabaybay na namin daan papuntang Batha. At ang gara, may chikot ang contact ni Ate Joanne, san ka pa? Siya nga pala guys, yung contact ni Ate Joanne ay kakaawas lang galing trabaho at siya ay nag-work sa U S Embassy.
Hello guys, may nag-sponsor na.
Ang aming sombrella. Si Sir.
Ang ganda ng tattoo mo sa picture.
Andito kami, may lalaki si Ate Joanne. Nakakar kami, guys. Ayan, nakakar kami.
Ay, pula! Kutsing pula!
Alam nyo ba yung na-target ni Ate Joanne? Nagtatrabaho sa U S Embassy. Ayan.
Bigatin.
Ito pa, naka-albor pa kami ng sombrero, guys.
Oh, di ba?
O, ayan, o. Oh, ayan si Madam, Madam Dami na Riyadh.
Bigatin, guys.
Ako'y chaperone laang naman. Kaya sakyan na lang ito.
So, this is it, Pansit. Andito na kami sa Batha. Andito kami sa Bellagio Mall. Bali, second time ko dito guys, kasi last year naisama na rin ako. Shout out ni Mamila. Ayan siya, dahil first time namin mag-off ng hindi hinatid ng amo. Buti na lang on the spot may nakontak si Ate Joanne. At siya nga pala naging service namin ng free. Tapos tinreat pa kami ng food. San ka pa, diba? Enjoy lang!
Sana lang papiliin mo.
Tubig lang. Tubig lang sa akin.
Nagka-jowa ng biglaan to, guys. Salamat, Shopee.
Kaya na lang eh, medyo ano mo Ulitin natin.
Halika rito. Nagka on the spot, nagka-jowa si Ate Joanne, guys. Buti na lang yung
Huwag kabigatin ha. Yung taga U S Embassy.
taga U S Embassy siya. Buti na lang, hindi kami nag-arkila ng taxi. May sasakyan din siya.
Ganda ng camera mo siya. Okay, kita yung
After namin kumain guys, nagtingin muna kami kung ano pwede mabili dyan sa Gedli na yan, di ba? At andito naman kami ngayon sa grocery guys kasi bumili kami ng coconut milk at ng bihon kasi minsan gusto na magluto ng pansit.
Pumasok kami.
At yung coconut milk naman gagamitin namin doon sa laing, sa pinatuyong dahon ng gabi. Meron kaming friend na nagbakasyon sa Pinas, so nagpadala kami yon.
Wala.
Hanggang ngayon wala pa siya kasi nagkaroon siya ng konting problema. So ayan na nga guys, kung gusto nyo mamili ng mga pampasalubong, kung yung mga nandito sa Saudi o Riyadh, pwede kayong dumayo dyan sa Batha kasi para siyang divisoria ng Maynila.
Ito, ang bihon. Pero walang three Q na bihon.
Ayan, di ba nakikita nyo naman may mga three Q dyan, may bihon, na basta may mga products dito ng mga pang Pinoy, ayan.
Meron ba yun sa harap? Ayan, five star.
Kaya nakakatuwang mamili kasi hindi naman siya ganun kamahalan.
Five star.
Affordable naman. Kaya ako sa mga mag babakasyon ng Pinas, kung gusto nyo mamili ng pampasalubong, pwede rin kayo dito dumayo sa Batha. Marami din pwedeng bilhan dito para sa mga pampasalubong sa mga uuwi ng Pinas. Gaya ng Five Savings, dapat doon kami pupunta pero next time na lang ulit.
Two thousand years later.
Nagpunta naman kami dyan sa gold shops guys.
Sarap bumili, oh.
Grabe, masisilaw ka sa mga kumikinang na gold.
Sayang yung punta namin.
Ngayon affordable ang presyo ng gold. May buwan kasi na sobrang mahal yung manghihinayang ka bumili.
Yung mga gold.
Pero sa mga nakakaluwag-luwag naman dyan, eh carry na.
Gilid. Sarap bumili, guys.
Pero ngayong buwan na to talagang affordable ang gold yan, di ba?
Ganda.
Sa mga uuwi at ayaw nang bumalik, magandang investment to guys.
Ang ganda. Ayan yata yung ano, no?
So ayan. Pero bumili nga pala ako dyan ng singsing.
Pero hindi dito yung K C B eh.
Ganon yung gusto ni Rex na ano, orop o.
Oo.
Pinuntahan nga pala namin yung suki naming online seller, si Madam Isabel. Doon din kasi kami umu-order ng gold. At kung may mga damit or accessories, doon kami umu-order.
Traffic sa Divisoria.
Kung wala kaming time para pumunta dyan sa Batha. Legit naman siya guys na seller. Kaya ito, pagkatapos nun doon sa Bellagio Mall, dito naman tayo sa Sana Mall. Ayan na.
Sabi ba sa'yo second floor? Dito rin ba yun?
Ma'am Isabel siya.
Hindi pa siya nagla-live.
Wala siya?
Pasok.
Pwede papasok, sir.
Ayan.
Ang cute naman ang pwesto niya.
Mm-hmm.
R C Fashion.
At ayan na nga si Madam Isabel na aming suki sa Good at sa R T W.
Ito yung sa'yo, sis, oh.
Oo nga, ito.
Di ba matibay? Mm-mm. Matibay. Wala nang ganyan na, na necklace.
Chain.
Oo, wala na, babe. Ito yung sikat na si Ma'am Isabel. <laughs> Inaabangan namin lagi mag-live.
Kaya nga, magla-live na ako ng Pagdating nga namin si Kuya ng
Tingin-tingin lang. Okay na?
Yan ang pwesto niya guys. Diyan siya kumukuha ng mga binibenta niyang good. Sinamahan niya ako para maka-discount. So ayan na guys, ang batha, ang divisoria ng Riyadh. Marami kang pwedeng bilhin dyan. At ayan na nga, nandiyan ang mga pwesto ng mga gold. After ng batha guys, andito naman kami ngayon sa Panorama Mall. Yan, dito kami dumayo ng kape. Bumili din kami ng konti kasi may mga sales dyan. May sale ng pants and shirt. Ayan, lakad-lakad na lang kasi pagod na mga Cinderella nyo. At malapit na ma-expired ang aming oras. Kailangan na namin bumalik sa aming palasyo. O, diba?
Ano pinili mo sa Watson?
At may ganun ganap pala. Pinidyohan ako ng hindi ko alam na Ate Joanne, ayan, ika-ika na kasi sa haba ng oras ng aming paglalakad, diba?
Oh my god.
Walang reklamo yan kasi sulit naman ang oras talaga.
Two thousand years later.
So ayan, tapos ang oras ng mga indzai nyo sa paglalagalag. Pabalik na kami sa aming palasyo. Pero guys, take note, eleven ang aming curfew, pero seven minutes before eleven, nasa pinto na kami ng tahanan ni Mayor.
Wow.
Dapat ganun. Para sa susunod na paalam, hindi sila sumimangot kasi tumutupad kami sa tamang oras.
Yes?
So ayan na nga, binabaybay na yung daan patungo sa aming kaharian.
Jamming on the beat.